Wasak na pamilya, yan ang kinagisnan ni Ariel sa edad na 10 taon. Nagdulot ito ng hindi magandang pananaw niya sa buhay.
Sobrang hirap po. Kasi pag tumitingin ako doon sa ibang mga bata, buo yung pamilya, pag mamamasyal, para pong merong kulang sa pagkatao na sabi ko sa sarili ko, bakit ganun sila? Masaya. Tapos ako ganito.
Sa paghahanap ng kalinga at pagmamahal, natagpuan niya ito sa masamang impluwensya ng kinilalang mga kaibigan.
Natuto akong mag-inom, magsaya na sari-sari, droga, natuto akong manigarilyo. Doon na pumasok sa isip ko yung pagre-rebelde. Doon ko na po hinanap sa mga barkada yung mga pagmamahal na hinahanap ko sa bahay.
Naging leader ng isang gang si Ariel. Isang araw, hinabol sila ng isang lalaking nakaalitan nila. Sa kasamaang palad, ang tropa niya kasama si Ariel ay nakulong.
Mayabang pa po talaga ako na, kasi marami po akong tropa na nasa loob na sa kulungan, pinag-aagawan po ako na dito ka, dito ka. Pero nung matutulog na po, talagang sabi ko sa sarili ko, ayoko na makulong. Grabe kasi yung kulungan doon.
Bagamat napiyansahan ng kamag-anak ay hindi pa rin tumigil si Ariel upang sustentuhan ang kanyang bisyo. Bunga nito, muli siyang nabilanggo. Sa pagkakataong ito, napagtanto ni Ariel ang uri ng kanyang pamumuhay.
Sabi ko sa sarili ko, ayoko na ng ganito. Kinakausap ko na po si Lord nun. Kasi nababawasan na po kami ng nababawasan. Naging tatlo, naging dalawa na lang kami. Hinahanap kong kakulangan, si Lord lang pala yung hinahanap ko.
Nang makalabas ng kulungan, ay naimbitahan si Ariel sa isang retreat. Dito nagkaroon ng oportunidad na tanggapin niya si Jesus bilang Diyos at sariling tagapagligtas.
Yun po yung narinig ko yung topic about sa prodigal son. Inisip ko na parang ako to ah. Doon ko po na unawaan yung pagmamahal ng Diyos sa atin kahit gano'n tayo kasama, yung Diyos handang magpatawad pag tayo bumalik sa Kanya. Yun, naunawaan ko po talaga doon na yung greatest love ng Lord. Lumapit dito yung mga talagang nabibigatan, yung talagang nabibigatan sa buhay. Yun, doon po, lumapit po ako, hindi ko po alam. Parang nag-empty po yung puso ko na wala lahat ng galit. Tapos tinanggap ko po si Jesus Christ.
Unti-unting nagbago ang buhay ni Ariel. Iniwan niya ang dating pamumuhay at hinarap niya ang bagong yugto ng buhay kasama ang Diyos.
Sabi nga ni Lord, suko sa Kanya lahat. Yun, simula noon, nung sinuko ko na talaga sa Kanya lahat, napatawad ko na rin po yung mama ko kasi sabi ko sa sarili ko, ako nga pinatawad, sobrang makasalanan ako. Yun po yung sinabi sa akin ni Lord nung oras na yun, talagang kinausap niya po ako, maliwanag po sa tenga ko yung pangako niya na sinabi niya sa akin.
Sabi sa akin, hindi kita pababayaan. Pangit man yan nangyari sa'yo, may magandang ibubunga yan.
Sa patuloy na paglilingkod sa Diyos ay naibahagi niya sa kapwa ang naranasang pagmamahal ng Panginoon sa kanyang buhay.
Mahalin natin yung ating kapwa. Kasi minahal lang din tayo eh. Sino tayo para hindi magmahal? Blessing po talaga siya kasi po, nasi-share ko din yung blessing. Hindi po bilang ako, si Lord po talaga yung may istorya ng buhay ko eh. Siya po talagang naggawa. Siya yung director ng buhay ko. Sabi nga, bawat katapusan may bagong simula.
Ngayon, mayroon ng sariling pamilya si Ariel at nagtitinda siya ng homemade empanada bilang pangsuporta sa pangangailangan ng pamilya. Sa kanyang pinagdaanan sa buhay, napatunayan ni Ariel na kapag nasa Diyos tayo, may kaligtasan, kapayapaan at kasaganaan.
Ang bumuo ng pagkatao ko, yung presence talaga ng Lord. Mahal po tayo ng Diyos. Sa Diyos po may pagbabago. Nasa Kanya po ang katotohanan. Nasa Kanya po ang tunay na buhay. Nasa Kanya po ang kapayapaan na hinahanap po nating lahat. Nakikita ko po talaga na walang makakapigil sa plano ng Diyos sa buhay natin.